Very good. Nasa kabilang linya po si Director Rino E. Abad, ang Oil Industry Management Bureau, Department of Energy. Director, magandang hapon po sa inyo.
Si Sir Bong ho, ito ano, nasa phone pat lang ako, Sir Bong.
Yes, sir.
But if this is Sir Bong, magandang hapon po, magandang gabi sa inyo, Sir Bong, at sa inyong programa sa ating mga kababayan ho.
Magandang hapon, Sir Rino. Ito na naman po. Well, this is good news actually, no? Dahil mataas yung ibababa ng presyo ng diesel. Pero, Director, ano pa talaga nagdidikta ng mga presyo na to? Paano yung pagbaba, pagtaas, and how often do we feel these adjustments?
Sir Bong, ano, dahil aminin na lang ho natin na lahat ho halos ng ating refined products and yung nag-iisa ho nating refinery, ang Petron, lahat ho halos ng crude oil niyan nakagaling ho ng importation, no? At pag ganun ho ang kalakaran, nag-i-import ho tayo at highly commoditized na ho ang ating oil products. Kasama na ho dyan yung presyo, no, nung imported price or cost nung petroleum product. Pero dahil nga ito'y tinitrade na sa mga mercantile exchange, ang mga nag-a-assess ng price, yung tinatawag na price discovery, ay nagagawa ito ng mga professional assessment firm. At ang sikat ho dito sa Asia Pacific region ay itong tinatawag na Mean of Platts Singapore. So, halos lahat from almost all of the ASEAN countries are using the Mean of Platts Singapore when these oil companies are trading for the price of the oil supply na kinukuha nila from the binibid out nila dito sa tender na tinatawag ng demand nila dito sa Mercantile Exchange. So kami dito sa department, sinundan ho natin yung ginagamit nilang mga benchmark index price. At tayo nakasubscribe na rin sa Mean of Platts Singapore. So, sa pangalawang tanong kung gaano ba ito nag-change na price, ang naging industry practice at ito'y reflective na, no, doon sa Mean of Platts Singapore, daily ho ang trading price na nilalabas ng Mean of Platts Singapore. So, araw-araw nakakakuha tayo ng mga presyo from crude oil, different types of crude oil at At meron ho tayong specific sa mga finished product from gasoline, diesel, kerosene. So, ang pagbabago na yan nangyayari araw-araw, pero kung makuha ho natin ang history dito sa Pilipinas, sa panahon pa ho ito ni former military, no, na naging secretary ng Department of Energy, si Secretary Reyes,
Opo.
It used to be regulated tayo yung panahon pa na wala pang before 1988 yung passage ng oil deregulation, ang nagse-set ho ng price ay yung government.
Opo.
Pero nung mapasa ho ang oil deregulation, free na ho mag-set ng price ang mga oil company.
Yes.
Pero sa panahon ni Secretary Reyes, sinabi niya, wag naman yung gawing as you like yung pag-change nyo ng price.
Oo.
Kasi our people, our motorists needs to prepare. Kasi yung budget nila, 15 katapusan.
Opo.
Maganda na sana kung mayroon pang weekly, pero usually 15 katapusan, no? So, because of that, hindi ganun kabilis makahawak ng pera ang tao at gawin nyo na lang sa budgeting so the people can budget the fuel budget nila, i-gawin yung weekly yung adjustment para lang ho maging matiwasay naman yung pagbabudget ng taong bayan.
Opo.
At kasi in the legal sense, no, gaya ng sa US, minu-minuto, sigo-segundo, pwede magbago ang price eh.
Tama.
So, oo, opo.
Tama po yun, Director, no? Kaya nga po nakakapagtaka dahil sa US, halos every day eh.
Yeah.
Minsan, tama po kayo, oras eh. Mababa sa umaga, bigla tataas sa hapon eh.
Yes.
Pero dito sa Pilipinas, may schedule po tayo, 6 o'clock ng Tuesday.
Yes.
Doon po magkakaroon ng price adjustments.
Yeah. So Secretary Reyes made some kind of order, no, para lang ma-align dun sa capacity ng taong bayan to budget. So ang ginawa niya, daily ang changes sa price, that's it. But the timing of adjustment, pwede bang gawin nyo on a weekly basis? Pero ang laman ng adjustment nyo is compounded, consolidated for the 5-day trading of last week. So, nire-reflect ngayong week yung nangyaring 5 araw last week. Though, delayed yung ano no, delayed yung adjustment na ginagawa ng oil company, it could have been appropriate sana kung daily kasi daily nga.
Opo.
Kaya lang may compromise nga na ginawa at mukhang marami naman ang sa tingin namin it gives us the power, it empowered the people, ang mga Pilipino consumers na maplano kaysa lang biglaan ka lang bibiglain.
Opo.
Hindi ho tayo na nakadami na Filipino ang meron hong palaging savings. So medyo sa amin, nakasanayan na yan at mukhang maganda na rin na napaplano din over the weekend.
Opo.
Alam na ng tao kung mag-i-increase next week o hindi eh. So nakakaplano ho talaga at nakakatulong.
Tama po yun, Director, ano? Kasi ako, I for one, ako nagmo-monitor ako, Lunes, ganyan, di ba? Magkano ba tataas ba bukas o bababa? Baka kaya ko pang tipirin yung fuel ko kung bababa next week, ano? So yung malaking bagay rin po yun.
Yes.
Tama po kayo sa budget natin. Pero, Director, etong pagbaba ng diesel, ano, napakalaki po nito at saka ng kerosene. Ano po ang dahilan na bakit po biglaang bumaba? Kasi nung mga nakaraan, tataas siya ng piso, and then bababa ng mga 20 centavos. But this one, parang this is a big price decrease sa diesel po.
Sir Bong, no, kung maalala nyo, this is long overdue na nga ito eh, kasi nagsimula ito ng July, August, nag-i-increase na nag-i-increase from the March, April, dire-diretso, increase ng increase ang OPEC Plus, 500,000 barrels per month.
Ah, okay. Opo. Opo.
Hanggang umabot lang ho sila ng August. Pag September, bigla nilang binaba ng 137,000 barrels per day na lang ang increase for one month ng September.
Opo.
Nasundan na yan, dire-diretso na hanggang October. Up to now, ang plano na nila ay mag-post na sila ng wala na silang increase na gagawin. That is coinciding doon sa sinabi ni International Energy Agency na posibleng magkaroon ng oversupply this year ng around more or less mga 2 million barrels per day. At kung ganito pa rin ang sitwasyon next year, baka more than the 2 million barrels per day. So, when I say overdue, sana nasimula na ito September yung pagbaba eh. Kaya lang, ito namang nakaraang November month, supposed to be, at pinag-uusapan na nung October.
Opo.
Threat na ng threat si US at EU ng sanction against Russia and Iran.
Opo. Opo.
At yun na nga, tinotoo na ho, nagkaroon ho tayo, ang estimate ho ngayon is almost 2 million yung nawala sa market sa supply ni Russia. At ang ini-estimate ho dyan kay Iran ay nag-i-export din po si Iran ng almost 2 million, ano? 3 million production, 1 million ginagamit niya, 2 million. Pero kalahati dyan ang approximation, mga 1 million din ang na-affected dun sa kanyang sanction. Ultimately, yung oversupply na yun na 2 million, mukhang nawala pa dun sa sanction na ginawa ng US.
Opo.
Kaya, Medyo nagkakaroon ng offsetting itong geopolitical decisions ng sanction doon sana sa maganda ng supply eh.
Oo. So pati pala geopolitical situations natin around the world has an effect on our fuel prices, Director, ano?
Yeah.
Eh pero Director, palagay niyo po ba itong trend na to na pagbaba ng diesel, ng kerosene o kaya pati ng gasolina eh tuloy-tuloy na to hanggang <laughs> katapusan ng Pasko?
Yes. Oh. Well, tingnan mo, Sir Bong, bakit tayo nagka-decrease this week?
Opo.
Kasi last week, may usapin ng peace talk between Russia and Ukraine.
Yes, oo. And Ukraine, opo.
Alam nyo, yung sinabi ko, dalawa lang ang nakaka-spoil dito eh. The Iran sanction and the Russia sanction.
Ang laki ng epekto, no?
Pag mawala ho yan, maganda ho ang supply, bababa talagang price. Immediately, may baba ho tayo ngayon kaagad ng price.
At saka mas stable, ano, mas predictable siguro, Director, ano, kung meron tayong ano, kapayapaan sa mga lugar na yon.
Yes, Sir Bong, kung matuloy ho ang usapin ng peace talk between Russia and Ukraine, tuloy-tuloy ho ang in-expect ko, tuloy-tuloy ho ang magandang price, pababa ang price, at mukhang tutuloy-tuloy hanggang next year.
Yes. Opo.
So yan lang ho ang threat. Maganda ang supply sana, except yung sanction sa Russia at saka kay Iran.
Yes.
That's the only thing na nagpapalala lang ng konti sa price natin.
Well, Director, maraming salamat po sa pag sagot po ng aming tawag at napaunlakan niyo po ang aming programa. Sa mga susunod na mga araw, Director, palagay ko makakausap pa rin namin kayo sa mga fuel adjustments na to. Maraming maraming salamat po, Director Rino E. Abad ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy.